Yan, magandang umaga mga kapanyero. Nandito, second day tayo ngayon rito sa Hongkong. Yung unang araw ko rito, lobat na lobat ako dahil nga umalis ako ng Pilipinas. Lasing ako nung nag-flight kami. Yan, mga kapanyero, hanap, hanap ng boarding time na uh, gate one one zero. Yan, mga kapanyero, boarding time na tayo papuntang Hongkong. Uh, delay, delay ang flight namin ngayon. Delay ang flight, nag-change pa kami ng boarding gate. Kaya mga kapanyero, pagod na naman. Nakakapagod. Wala tayong magagawa. <laughs> Ito. Diba? Pero masaya naman. Masaya. Yan mga kapanyero. Natapos ang fourteen hours na long flight. Dito naman tayo. Papunta naman tayo na sa Hongkong. Cebu Pacific. Itong Cebu Pacific na ito, matagal ko na sinasakyan to. Eh. Mga nag, mga nagtutour na kami noon.
Nasa sila ate? Saan sila ate mo?
Hiwa-hiwalay eh.
Si Nat nandun.
Magandang umaga mga kapanyero. Nandito, second day tayo ngayon rito sa Hongkong. Nandito ako ngayon sa Central Hongkong. Ayan. Ang lalaki ng building rito. Puro high-rise building rito, mga bahay. Kaya ngayon mag-explore tayo ngayon sa Hongkong. Ah, samahan nyo ako mga kapanyero. Tara, mag-explore tayo. Medyo ano na ako, naka-charge na ako. Malakas-lakas na, nakatulog na ako ng maayos. Mga ipapayo ko sa inyo, magdala na kayo ng mga small bills kasi maano eh, para mababa ang palitan dito kung dito kayo magpapalit. So mas maganda pa na magpapalit kayo dyan sa Pinas ng Hongkong dollar. Yun ang dalhin nyo. Pero huwag kayong magpapano, huwag kayong uh, magdala kayo ng mga small bills. Hindi yung puro one thousand nila. Ganun eh. Kasi ang hirap din ng mga unang araw namin uh, sa train. Uh, kailangan maghanap kami o magpapalit kami ng mga barya. Ganun eh. Kasi ang dala namin mga buo-buo siya. Kaso sayang pa yung oras kung walang, kung babalik pa kami sa palitan. Ganun ang ano, ganun ang sistema rito mga kapanyero. Ay, di pa kami nag-aalmusal ngayon. Hanap-hanap muna ng restaurant, hanap ng makakainan.
Ito mga kapanyero, nandito kami sa isa sa mga uh, Michelin Award. May hawak ng Michelin Award dito sa Hongkong, Mac Noodles. Ito yung mga traditional na pagkain dito. Kaya ito yung isa sa mga hinanap namin na lugar para matikman namin yung uh, authentic na noodles dito. Yan.
Wala pa yung
Nakita niyo naman, yung lugar medyo maliit lang siya, pero pila-pila ang tao. Ang tagal namin bago makapasok dito. Kasi nga ito yung isa sa mga masasarap na uh, pagkain dito. Kung ang gusto niyo talaga yung mga mga makalumang pagkain nila or traditional na pagkain nila dito, ito yung maire-recommend ko sa inyo mga kapanyero. Malapit lang to sa Central Station. Ayan mga kapanyero, ito ang noodles nila. Iba yung lasa ng soup nila. Ang sarap. Sa sabaw pa lang, sulit na sulit na kayo. Tsaka dito mga kapanyero, siyempre Hongkong to. Ang expect nyo talaga rito, uh, noodles. Pero meron din, meron din mga rice dito. Pero mas masarap na tikman nyo talaga yung mga ano nila, authentic na noodles nila rito. Iba-ibang klase yung yung lasa. Ano kaya seasoning yun? Siyempre yung mga taga, mga Chinese, mga Hongkong, marami silang mga seasoning, di ba? Pero iba, ang daming tao mga kapanyero. Pila-pila rito sa labas. Ang sarap. Hindi siya maalat. Iba eh, iba yung ano niya, iba yung lasa niya, iba yung seasoning niya, tamang-tama eh. Hindi ano eh, hindi hindi ganun yung, di ba sa Pilipinas, meron tayong mga Chinese restaurant, pero iba pa rin yung nandito eh. Kaya super sarap nga rito eh. Tapos nakita nyo yung isa yan, mga naglalakad na, yung mga nagse-serve dito, talagang matatanda na sila. Sila yung mga nagluluto. Sarap, ang sarap dito mga kapanyero. Pag may time kayo, ayan, parang ano to eh, parang seven minutes walk mula sa Central Station. Yung layo nito. Ito tayo sa labas ng Mac Noodles. Yan, sa kinainan namin. Nakita nyo naman yan, mga haba. May mga pila. Kanina ang haba niyan kasi nga mga natapos na yung mga unang uh, unang kumain. So, nakapag ano na, nakapasok pa yung iba. Pero dito sa mga time na to, ang haba ng pila niyan kanina.
Dahil nga pinipilahan talaga. Ito, ito yung parang itong style namin dito ngayon mga pa-, kapanyero, uh, parang Binondo. Yun yung pinuntahan namin. Kumbaga sa Pilipinas, uh, ano to eh, Binondo. Nandito yung mga authentic, dahil nga sa Binondo, nandyan yung mga, uh, mga lumang restaurant, di ba? So ganon, ganon yung pinuntahan namin ngayon dito. Pero ang sarap, ang sarap ng pagkain dito. Yun nga lang, kapag ka, ano, hindi, kung gusto nyo talaga ng kanin o gusto nyo ng rice, hindi rito, hindi ito yung right place para sa inyo. May isang uh, lugar dito na may mga nagse-serve ng rice. Dito sa area na to, wala. Puro noodles talaga. Ayan, mga nagdaratigan pa rin mga kapanyero, uh, padagdag ng padagdag yung pumipila sa kabila. <laughs> Yan. Ito mga kapanyero yung sinasabi ko sa inyo, Certificate of Excellence. Pagka meron kang ganito, ayan, may hawak kang ganun mga kapanyero, ito yung mga inire-recommend ng mga tourist uh, department nila rito, tsaka ng pangbuong mundo rin, kasi may certificate sila. Sa akin mga kapanyero, itong lugar na kinatatayuan ko ngayon sa sa kinatatayuan ko, uh, maikukumpara ko to sa Manila. Ito yung style ng Escolta Manila, Binondo, ganun eh, ganun yung style kasi malinis nga sila sa kalsada, walang kalat, pero makikita mo yung medyo luma siya. So ito yung mga unang ano eh, unang lugar na na-develop siguro dito. Kasi yung mga building, uh, medyo mga luma na siya. Makikita mo naman sa mga pintura, sa istruktura, ganun eh. Pero malinis, malinis siya. Wala siyang mga kalat sa karsada. Pero luma yung espalto niya. Makikita niyo naman yung mga bricks niya, yung mga ano niya, luma na siya. Yung mga kinatatayuan ko rito mga kapanyero, yan, oh. Tapos yung mga building, yan. Ito, mga luma. Dahil nga alam natin na ang Hongkong is maliit lang naman tong ano to eh. Maliit yung area nila. Kaya lahat ng tirahan dito, di ba, high rise. Talagang ang tataas. Pero sa disiplina naman ng mga tao, uh, makikita ko naman na talagang humihinto rin naman sila pagka talagang red. Pero meron din ako mga nakitang mangilan-ngilan na pagka red light, mga tumatakbo rin. Balik na tayo mga kapanyero sa ano. Naglakad lang ako rito para ma-share ko sa inyo na kung yun nga, ma-share ko na ideal na Yung tinira namin, parang recommended siya. Kung, kung sa presyo at presyo lang din ang pag-uusapan, sa budgeting, eto maganda, maganda to. Hindi ganun ka ano, kamahalan na magagastos.